Ayun, magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Shout out nga pala sa lahat po ng mga followers ko dyan at walang sawang panonood. At ngayon nandito pa kami. Tinanggal po namin yung sungay mga ka-idol dahil nga bagyo at ikakabit na rin namin. So dito rin namin ikakabit sa laot mga ka-idol. Yan. Yan, nagkakadang gulo-gulo pa yung sungay namin. Kaya niya na, Dol.
Sabi dito lang ako.
Kala niya kaya na yan, kaya na. Yan. So mamaya mga ka-idol, hihilain natin ito mamaya pag nakatali na. Yan, yan ang hihilain natin. <laughs> Yan, ito na yung unang sungay mga ka-idol, nababa na. At tinalian na rin namin. Yan. Dalawa <laughs> kapatid doon. <laughs> Dalawa.
Yung magutol po. Mga idol. Iba ang tatay niyan, iba rin ang nanay.
Tingnan mo doon pre, kung anong tanggalin doon pre. Ano, idol, wala ka sa kondisyon ngayon ah.
Wala, nakagawa ng kaskas.
<laughs> Yun.
Pero mga ngaskas mamaya. Diyan ako sa unahan.
Yan mga ka-idol, kumusta kayo dyan? Yo.
Mga idol, kamusta kayo dyan?
Laot na naman kami.
Lawat na naman kami. Hanap buhay na naman.
Dahil,
Sana bigyan ng biyaya. Bitsungay!
so yun mga ka-idol, dito na rin kami magkakabit ng sungay mga ka-idol. Dahil maalon-alon yung pag-alis namin kanina.
Puno ng Don Alfredo.
Saan? Wala yan? Hindi yan. Tingnan daw na ako gawas pa oh. Kaya sa babaw, mulin.
Ang talo na lang yun. Di mo malutak kung di ka nagtangon.
Oh, eh, so huwag na para magsabay-sabay.
Nagkaya ko na. Ana, ana, ana. Eh.
Tulak na pre.
Up. Yeah. Eh,
Kasi
Wala. Pasa na. Ay. Baka na ito. Ay, baka na ito. Balangin ako. Katok.
hindi na maano pa kung magilanggaan.
Sige. Sige, dos. Kita.
Ganyan din tali sa ano.
Ah, Ben, wala, may kwan yan. May tainga-tainga yan. May biyak ng kawin dito.
Ah, ayaw, sabit na pala sa inyo.
Sabit lang yan. Yung mga tainga ginagawa.
Kita nga rin. Diba?
Sa amin, lubid lang talaga eh.
Ah, sige, bitaw.
Bitaw. Marunong ka pala magtagalog. Bitaw, malinaw. Yan ang gusto kong mga kakwentuhan.
<laughs> Yan pala, yun
Bitaw. Yan.
Eh, uwian mo talaga.
pala pre.
Buhi, buhi.
Bitaw. Uwian mo.
Marunong ka pala magtagalog. Bitaw.
Ayan.
Napakaling.
Ayun, shout out sa taga Zamboanga del Sur na nanonood sa amin. Shout out sa iyo dyan. Kumusta pa kayo? So, yung ulam ni Idol Glesa, ano muna? <laughs> Tuyo muna. <laughs> Kasi hindi pa nakabangoy mga idol, simula pa lang.
Ah,
Yan, no.
Walang ulam mga ka-idol.
Siya lang siya.
Tuyo mo na mantika.
So, yung mga kasama namin, nagkakabit mga idol ng sungay. Kasi tinanggal namin dahil nga gawa ng bagyo.
ganyan lang.
Kaya tinanggal namin yung sungay mga ka-idol. So, babalik na naman namin to.
Boss, pakialam mo ba sa boss?
Ha?
Sige, okay lang. Sige, magtali pa ko.
Balik na naman namin to mga ka-idol.
At,
Yan.
Lang.
So, medyo mahirap yung magkabit mga ka-idol ng sungay. Pero pag naitali na yung dulo, dali na lang.
hindi.
Mamaya italin. Oo. Oo. Mamaya ay ano yan.
Balik na ko, balik. Balik.
Napaibabaw.
Okay, bago po yung generator natin mga ka-idol. Yung isa, reserba. Medyo luma-luma na yung isa. Tapang na yan.
Ang sarap ang lumay nun ang mareserba.
Yun, natapos na rin po yung isang sungay tinali mga kaidol. Yan, nakatali na yan. Hilain na naman niya mamaya mga kaidol. Ito yung lubid sa taas. Yan.
Tama na po na si video, te. Ba't ikaw ba'y kanina?
Yan, di naman.
More.
Bawal pilipit yan.
Tingnan mo lay, tingnan mo yung ano lay, lubid lay. Saan, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Yung ano, pilipit yun, no? Yan, tingnan mo yan.
Oo, oo.
Pilipit ang utak.
Oo, ginagawa ko dyan.
Saglit lang lay, saglit lang. Dito ka lo, dito ka kabila.
Alis ka dyan na yung veterans dyan.
Kabila, kabila.
Ikaw raw pala yung tunya ron.
Eh, ikaw eh, igot diha.
Doon lang.
Yun, oras natin mga kaidol, alas 4.
Tuyo, tuyo na.
So dito na kami mag tayo ng gabi. At kakabit namin sungay mga kaidol.
Lay, magbira-bira ka, lay. Magpaksiw tayo.
Medyo madali lang naman magkabit ng sungay mga kaidol.
Balik mo na. Balik.
Mas madali pagkatabi, di ba?
Tuyo ko niya.
Malay. Tangan ta nagguma pa no. Kauna pong kawayan.
Eh, tulong, tulong dito, tulong. Kaya mag ito ba ito na.
Timbang ka doon, Will. Timbang, Bill.
Ya, ya, sige lang. Tali mo. Kita bawang. Ayun na.
Diba?
Iba ito talaga. Pa.
Oh,
Sige, mundur.
Ay, timbang.
Sige.
pensador lagi siya.
Terus.
Nakikita mo sa video.
Up. Ah, ano? Ah, ano?
Uy, sa dulo yan.
Up.
Yan sa segunda.
Sige, ikaw mo. Ikaw mo. Ikaw. Yung isa na. Sige, tulong mo, sabi mo dahil.
Okay.
Tulong kay Bulot.
Tulong bulot. <laughs>
Oh.
Ops, tama na.
Up.
Ayun, itaas na mga kaidol, yung sungay.
Ah.
Tado.
Ano? Ano?
So dito na tayo sa gitna mga kaidol. Bali, aangat na po namin yung sungay.
With my sabi.
So nandun po yung moton sa taas.
Cannot glove.
Nakaglab ko.
Yan, lahat po yan dito sa ano nakatali sa gitna.
Ano nandiyan?
Di awitan mo lang.
Angat na?
Oh, natanggal yung isa, nalaglag. Yan pre, yan, yan.
Hindi naka-gloves kasi na madulas.
<laughs>
Sige.
Huwag na ilayan dyan, Bill.
Ito, angat.
Bebe, ako lang dyan.
Oh.
Ako lang dyan. Bebe.
Hawak.
Ako ka.
Mabitaw yan.
Wala, hindi pa ayos yung
Buksan na rin natin yung generator mga kaidol.
sa inyo yan.
Kaya isprayan na natin. <laughs> Spray na naman mga kaidol. Yan. Thank you at yung bagong ano natin mga kaidol. Yan o, bago. May kutitap.
Walang signal. Ay, siyang gumagalaw.
Nandito man yung ano mulay. Hasaan mulay. Hinahanap mo. Yan mga kaidol.
Hindi na daw gamit.
Yan mga kaidol, nakasinta na po yung isang sungay sa ulihan at sa dulo. Kailangan balance. Yun man lang inuuna. Kabilaan. Para po hindi mabali yun sa taas. Yan. So tapos na yung kabila mga kaidol. Huli at sa kaliwa at sa kanan. Yun sa huli. Okay na, dito naman sa kabila.
Oh, masyado na mataas.
Yan, sakto lang yan. Mag-area pa man yan.
Luwagin mo lang.
Yan, nataas na po yung isa mga kaidol. Nali na ni Idol Ulay.
Yan na.
Bagong gupit.
Ito na.
Taas pa di ba di?
Babaw ba yan?
Ibaba pa yan. Parehan lang ng konti.
Hindi nga, mataas na masyado eh.
Tali lay. Ulay ulay. Yan, busy-busy mga kaidol sa pagkabit ng sungay. Pagasinta.
Yan na.
Okay na. Kabila na naman, kabila.
Mabugto na.
Hapon na yan eh.
Ito na. Ito na. Ito naman.
Ano pre?
Ito, wala.
Ito.
Ito na lang sa kabila.
Ha?
Last, sa huli.
Muna.
Okay.
Sige.
So, do.
Tama na yan?
Sige pa.
Oh.
Pwede man tama yan. Maglatay ka dyan. Kaya pala nagasingit-singit.
Hindi.
Up. Na.
Ikaw.
<laughs> Oh, magkaskas na kay walang ulam.
Oh, buhi.
Buhi daw.
Buhi. Buhi.
Ayun. Ayun mga idol, saglit lang tapos na kayo magkabit ng sungay. At mangangawil naman yung lahat ng kasama namin, mga ngawil, dahil wala kaming ulam mga kaidol. Sana makadali para may pangulam. At nasinta na rin po namin yung lahat ng sungay mga kaidol. Yan. Isa, dalawa, doon, tatlo, apat. Yan. Sinta na namin. Tapos na mga kaidol. Yan. Wala nang sungay sa gitna. Oh. Yan. So mangangawil na naman tayo ng pangulam. Dahil tapos na kami yung kabit ng sungay mga kaidol. Sa kabila kalay.
Oy, oy, timba magpikas oy. Oh.
Dito naman ako masaktaw.
Hila. Isa, dalawa. Sampa.
Gila na.
Sige, taas pa konti.
Pa. Hop, masyado na.
Ops. Tama na yan.
Parang bali naman ang pangkawayan dito sa gitna din.
Ha?
Ikaw, uy.
Wala.
Bali na. Ha?
Wala pa man tali sa ano. Gitna to. Yung gitna pag ano niya.
Ano ka puli usa? Wa mo na baylo usa.
Tali mo na lay. Yun, tinali na yung kabila mga kaidol.
Yan, dali na.
Wala. Ano?
Nay, bakit din mo tinali?
Ano?
Ba't yan nakatali eh?
Ano ba siya?
Diyan nata yan.
Hindi ba?
Ayun. Luto tayo ng ulam mga kaidol. Sariwa-sariwa.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh mga kaidol. Wala magtanggal ng ano yan. Okay na yan, marami na to.
Kaya nga. Dagdag natin ito eh. Tigil na lang. Para magdala mas kulang sa akin.
Ayun mga kaidol oh.
Daming huli. Ito yung mga huli nila mga idol. Sideline.
Ha? Ha?
Pinapagana niya kanya kain ng tambakan niya.
Tungtong sakor.
Yan to. Mga kaidol.
Dagdagan pa yan, Yoy. Kulang pa.
Yun mga kaidol. May ilaw na po yung ilaw at gabi na. So magluluto tayo ng ulam mga kaidol. Kaya mga kaidol, may pang-ulam na tayo. Ulam mga kaidol. Pa ba? Ayun, nadagdagan yung ulam natin. Madali na. So yun mga kaidol, oras natin is alas 6 ng gabi. Magang maaga pa mga kaidol. Bagong gabi. So luto muna tayo ng ulam mga kaidol habang nagantay ng daraw. You know? At nagkakaskas, busy-busy yung mga kasama natin sa kaskas. Ulam. Kulilay.
Ulilay?
Yun. Aksyon na. Let me back to. Pwede yung ano. Nagawa pa yung isa mga kaidol, busy-busy. Yan siguro ito. Tuloy natin.